Noong isang araw, kausap ko yung SMNI president. Sabi ko sa kanya, "Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao." Sabi niya sa akin, 3,000 ka pulis, 4,000 ka pulis, 5,000 ka pulis, ilang gipadala dinhi sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. And then I said, mali nga malisang. Mali nga mahadlok. Kay bawo mo nga no, gipadalhan mo og 5,000 kapulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Gipadala sila dinhi para hadlokon mo, gipadala mo sa Ginoo para pasabton sila. If they come from a place of violence, the Kingdom Nation is the expert on peace. Kay bawo mo ana. Dabawenyos are peace-loving Filipinos. And in fact, dili lang Dabawenyos, because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world. Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Because the Kingdom Nation citizens can be found all over the country and around the world.
Kung ang gidala ni nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala, tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God. Pangtulo, if they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. Ang akoang lola sa mother side, maternal grandmother nako, buhi pa siya karon, kaluoy sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila dinhi sa Davao del Sur ug Davao City, sa Padada, Davao del Sur ug diri sa Davao City. Ang iyahang trabaho is magmaligya og kaniadtong panahon, mga 1960s, 1970s, mamaligya og mga PX goods. Anang mga murag ukay-ukay kung ginatawag nato karon. Unya, mamaligya og mga lain-laing klaseng dry goods. Nakaadto siya og Baclaran, namaligya siya og mga sandals, nga mao ang ginabaligya kaniadto. Sa iya ko nakakat-on og kanang Dili maghulat nga naay customer, kundi tawagon nimo dapat ang customer, pasudlon nimo sa imuhang tindahan. Duna siya'y pulong sa akoa, tong batanon pa ko. Kay bawo mo, diri manggod sa atoa sa Pilipinas, when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawag sa imuha maldita. I feel that it is wrong, pero somehow, siguro sa ato ang mga Pilipino, na kung motubag ka sa mga elders, tawagon kag maldita. So, tung batanon pa ko, ang ako ang lola, mag-istorya, mga saba tingali, unya, motubag ko, moingon dayon na ang ako ang lola, "Maghinay-hinay ka, Inday. Kay ang gaba sa mao tong kaganina, I know, dili gyud ko makasulti when our preacher said, "Love your enemy." Nag-ana lang gyud ko. Wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of spiritual enlightenment naka I can love my enemies. Wala pa ko sa inyong level. Mao to kaganina nag-ana gyud ko. Para di ko makasala. But para sa ako dili man ako sila mamahal. I cannot bring myself to love them. Pero ang akong verse, pulong para kanila, mao ang gaba sa Ginoo di gyud magsaba. Mao na siya ang prinsipyo sa ako ang Lola Puring. And God will take care of you all the more because kamo, you can love your enemies, you can forgive. So you will gain victory.
God will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know His power over all of us. Wall. And then nakabutang didto, 39th anniversary. Nakahuna-huna ko nga sa pagtuo sa mga Intsik, malas magud ang 9. Mao to nakaana ko, siguro sundon nato, wala may mawala sa ato ah. Kung sundon nato ang tinuhuan sa mga Intsik, nga dili gyud ka mag-celebrate og 9. So this is our 40th anniversary. And mamalakpak ta para sa 40 years. You have come a long way from 1 to almost or approximately 8 million around the world. You have overcome challenges, and every challenge made you stronger, made you more united, and we can see that now. There is another challenge before you, pero naa gihapon mo sa ngalan sa Ginoo. Ug sa tanaw nako, sa kadaghan, sa kalisod, ug sa kadaghan sa pandaot, ug sa kadaghan sa dili pagtuo sa inyoha, ug sa kadaghan sa pag kanang kansyaw ba sa inyuhang pagtuo, I think you will reach 100 years or more. Magpadayon ug magpadayon mo basta ang inyong pagsalig ug pagtuo hugot dinha sa Ginoo.
During COVID, it was a experience as mayor. It was an experience that I do never want to go through again. The COVID-19 pandemic. Dili na ko ma-explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga dunay mga gipangayo sa imuha nga COVID-19 response pero walay budget ang syudad para punduhan ang mga projects para sa COVID-19 response. Daghan kaayo TTMF, PPEs, suporta sa mga frontliners, health workers. Dili na ko gusto mo sa bato. Pero duna ko'y mensahe sa mga Dabawenyo, maupod ang mensahe nako sa inyo ha karon, dili lang sa mga naa dinhi sa Davao City, kundi sa tanan nga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break. On my way here, kaganina, nag-ingon ko nga, I will leave you with a verse. And nangita ko og verse, butang nako dito, of being afraid. Na dunay isa on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm 23, verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ayaw magkalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan. Og ang iyahang gaba, dili magsaba.
Let us clap for 100 more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong 40th anniversary. We will not break. Happy 40th anniversary, Kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines. Shukran.
Daghang salamat, the Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara C. Duterte.
Thank you very much to our Vice President. Palakpakan naman natin ang ating ama. Happy 39th anniversary to all the members of the Kingdom of Jesus Christ. 40th na daw, sabi ni VP Inday, hindi lamang sa mga kasamahan natin sa loob ng KOJC compound, kundi po sa lahat ng mga nanonood sa atin all over the world via SMNI.
At tunay nga, Sister Hannah, hindi tayo pinababayaan.
SMNI.
At tunay nga, Sister Hannah, hindi tayo pinababayaan ng ating dakilang Ama.
Once again, we would like to thank our beloved Vice President for making her time to visit us in our celebration sa ating anniversary. Palakpakan naman natin si VP Inday Sara Duterte. Mga kababayan. And of course, we would like to thank our Almighty Father, Lord Jesus Christ, for His appointed Son, Pastor Apollo C. Quiboloy. Hindi mararating ng Kingdom Nation ang narating ngayon kung wala ang ating pinakamamahal na pastor. Amen? And without much further ado, my brothers and sisters, let us continue to celebrate the goodness of our Almighty Father. Let us give our highest praise to Almighty Father as the Kingdom Musician sings the highest praise.